Ayun po itong kaso.
Ito yung...
Yung piyansa to?
Ay, wala. Under criminality.
Sino? Oh, sino yung piyansa? Kayo?
Hmm, ikaw yung...
Oo, wala akong record, sir. Di ba?
Ikaw yung nagdala ng I D.
Ikaw nagdala?
Magagawa talaga ako.
Ikaw nagdala ka rin ng I D.
Wala.
Malinis.
Sino nagdala, di ba?
Siya po yung nagdala niya.
Ikaw nagdala.
Wala po.
Siya po yung nagdala.
Sabi mo kanina, ikaw nagdala.
Ikaw nagdala.
Sila lahat po.
Ha?
Sinamahan, sinamahan ko lang siya po.
Malinis.
Sinamahan lang po siya.
Facilitate. Ikaw, madam. Ikaw rin yung nang hanap ng I D ni Big Boy.
Sa, sa kanila din.
Dito kayo, dito kayo.
Halika dito.
Kayo may dala ng mga I D.
Dito ka, dito ka. Dito ka. Oh, oh.
Yan ka.
Ayan na. Oh, dito ka. Oh, yan. Oh. Oh, ako na maghahawak. Doon ka. Gitna.
Tapos ikaw, yung may ano, nagdala ka rin ng, nag, ikaw, kayong dalawa yung ano, facilitator.
Tatlo.
Tatlo, tatlo kayo, tatlo pala kayo.
Di po, sinamahan ko lang siya po. Dahil yung doon ako, nagtatrabaho ako po eh. Ito siya, nagpasama lang sa akin po, yung asawa ko raw, nahuli po.
Sana yung ano mo, database mo?
Ay, start. Um, ito nga pala yung ano, yung documents na kinuha sa ano, uh, PhilHealth saka sa B I R. Bali, um, walang nag ano, nag nagmatch sa mga pinresenter nyo na I D.
Walang nag-match doon.
So, yung mga I D nyo, falsificated.
Okay?
Okay? Then,
Ah, dahil sa hindi nag-exist ang inyong pangalan sa B I R at PhilHealth, kayo ay inaresto namin sa salang ah, falsification of public documents under R A one seven two, the Revised Penal Code. Ah, basa, babasahin ko sa inyo ang inyong mga karapatan. Ah, may karapatan kayong hindi magsalita. Anumang sabihin nyo ay maaaring gamitin laban sa inyo sa lahat ng korte sa Pilipinas. May karapatan kayong pumili ng sarili nyong abogado na may kakayahan na, mal- na malaya. Kung di nyo kayang bayaran ang serbisyo ng isang abogado, maglalaan ang gobyerno ng, ng gobyerno para sa iyo. May karapatan kayong pumili ng doktor na mahusay at malaya na magsagawa ng eksaminasyon pisikal. Kung hindi mo hindi nyo kayang bayaran ang serbisyo ng doktor, ang gobyerno ang maglalaan para sa inyo. Ah, naintindihan nyo ba ang inyong mga karapatan? Naintindihan nyo ba inyong mga karapatan?
Sir, pwede po magtanong, sir. Ano pong... Pa- kasi hindi ho kami kumuha nito, sir, eh. Kumbaga, dinala lang po itong I D na to, sir.
Pinadala lang po. Eh, may inutos.
Hindi naman na. Hindi po talaga sa amin ito. Pinadala lang siya.
Sa online lang po.
Pinalakad lang po namin ng I D para magka-I D po kami ng ano.
kunin ko na yung mga ano, yung mga I D.
Kasi ito po, sir, dinala lang po ito dito.
Kaya falsificated lahat ng I D nyo na ano.
Ay, hindi namin alam na peke po ito.
Yung, ah, yung katunayan talaga yung I D ko, na original na.
Kasi wala ho kami dun.
Saan yung I D?
Meron po ako I D ng voters.
Meron po ako dyan, sir, yung PhilSay na gano'n na ano.
Ang problema niyan, di ba kanina tinanong kayo ng investigador?
Oo.
Kayo ang may-ari ng I D na yan. Sabi niyo, oo, di ba? Oo.
Pero sir, ino, i- inano lang po namin yan sa online.
Ngayon, yung I D na yan, chinek na namin, falsified yan.
Hmm. Falsified.
Okay?
Walang nagmatch sa ano, sa record ng PhilHealth saka sa record ng ah, Bureau of Internal Revenue, B I R.
Walang nag-match sa system. B I R.
Kasi po pinalakad po yung I D dun eh.
Kasi po sir, pinalakad lang po namin yan sa ano, online.
Hmm.
Oo.
Ay, kaya nga, nilakad nyo man o hindi, falsified yan.
Falsified po yan, sir.
Falsified yan. So, you are possessing a falsified document. Ginamit niyo sa pagproseso sa gobyerno.
Akala natin original pa yung I D.
Okay?
Si Rose po kasi nagpaano naman ito sa amin.
Ah, oo.
So, sasagutin na lang natin yan sa board.
Ang bago na kasi.
Okay? So, paano bubuhay na ito? Hmm? Paano ka mo, paano kayo makakakumpiyansa kung wala kayong tunay na valid
Piyansa po kami.
Meron po akong I D, sir.
I D?
Meron po,
Okay? Wala kayong tunay na valid I D.
meron po kami akong ganun, ano lang po, yung papel, papel lang po.
Asan yung I D ko? Yung sa...
Asan na yung ay, papel ko?
National, hindi, national,
Oh, pwede na yun,
Opo,
government I D nila.
certification yun.
na po, meron po kami. Kuha, kuhain mo nga muna.
Ah, sige, kung ano, kung ano man, kung ano man.
Oh, dito lang kayo, dito lang kayo. Dito kayo.
Hindi, kukunin po yan yung I D namin nandiyan
Ikaw, ikaw.
Bag lang, kukunin lang po.
lang po, yung bag.
Dito ka lang. Dito, dito.
Asan yung bag ba?
Dito kayo sa loob.
Asan? Kuhain mo na.
Ano nga nasa po sasakyan?
Hindi na, dito na, dito na, dito na.
Dito na, dito na lang kayo. Dito na lang mga.
Di pa nila to boy lang nagpo.
Yan, yan, yan.
Oh, dito kayo. Pasok kayo tatlo.
Ano po, sir? Hindi mo wala.
Ayun tatlo.
Conspiracy doon sa pag-commit ng kaso nila.
Conspiracy.
Sir.
Ayun, sir.
Ayan po yung tunay na
Huwag na natin tingnan sa loob.
Inaresto itong uh,
Sige na.
Sir, pakuha naman, sir,
mga ito, mga
Makaron nga mga kasama
pakuha naman po yung bag kong
kapobre.
sa ating nga may
Ito
pink, sir.
banwa
Nandun po
yung mga
sa
kasi mga katibayan ng I D
suspect
Altavas Municipal Police
namin na
sa
Station.
original.
uh,
Uh, may kaangtanan
Pasuyo naman,
ano tawag dito?
sa daya karang
sir.
Ito ang suspect po dito
nga pagpatigayon it
Alright, so ano
sa
uh,
mga
Yung bag na pink
nangyaring
katropa,
po nandun eh.
uh,
sanda ro daya karon
pananalisi na nahuli dito sa may
operation
Mamaya na, mamaya na.
mga
Altavas.
Operasyong or
uh, suspect sa
Ngayon, ang uh, walo na ito
pitong eager, no, nga nabilin
pagpanalisi iya sa banwa it
ay one,
sa mga
daya karang uh,
two, three,
insidente nga gikan sa September five sa banwa
Altavas. Ag
uh,
it uh, Altavas.
actually today hay
sila ay magpapiyansa sana, no?
Matapos nga ro anda karang nga
nagpiyansa sanda uh,
Magpapiyansa. Tapos
ginpresentar nga
mga katropa,
gamit nila yung mga
identification cards, mga kasama,
galing
peke na mga I
ay peke
pagpiyansa nanda hay
D. So,
o kung uh, bukon it
peke ro anda karon nga ginamit
sa kaso ng
uh, daya karang nga authentic
nga
uh,
nga mga uh, I D, mga
I D ngara, no, hay yung iban
pangloloko ay
kasama, ro
gin-check
nakapiyansa
anda karang nga
nga ro daya
sana sila ngayong
ginpakita sa aton karang nga
karang
uh, gabi.
otoridad.
uh, anda karon nga bitbit or ginpresentar karon nga mga I D, halin ro I
Kaso, yun palang ginamit nilang I D ay mga peke pala yon.
So may
D nga
So, sa halip na makalaya
posibilidad makaron, mga kasama,
L uh,
sila ngayon, ay
nga liwat nga
uh, B I R.
muli silang inaresto
So
daya karang uh,
ng ating mga
uh, sa aton mga katropa,
makulong daya karang uh,
taga-Altavas
raya ra sanda
pito nga nga nabilin
P S dahil sa
nga
matapos nga
kaso ng
nakakulong man may ano, kag
panibag-o man nga kaso.
pag-falsification
So una nga
nadakpan ito
of uh, document.
to ro anda karang
sa
Kasi yung mga I D na kanilang uh,
ginpangatubang nga kaso, mga kasama, makaron ay posibleng
Martes nga
ipinrovide ano po, sa korte ay
magapangatubang sa daya karang nga falsification of
Altavas.
napag-alaman, napag-alaman
Ta nagpiyansa
documents daya karang nga pito,
na peke.
sanda, then
mga kasama.
Yan, so ilan yun sila?
uh,
Nakatagana sanda
one,
nag-check kita naman yung
kaina nga
uh, two, three, four,
magpresentar ro daya karang mga
makapiyansa
five, six.
I Ds.
ugaling kat madiskubrihan it aton karang nga
Ro I D kuno
Uh, yung isa kasi hindi na rin nakapagpiyansa.
otoridad nga peke ro anda karang mga dokumento nga ginpresentar ay uman sanda nga gin uh,
Uh, yung isa naman po ay namatay Opera, yung patigayon ng operasyon
Nga mga
Aklan Rehabilitation Center.
at makaroon may posibilidad nga mabalik sanda sa uh, kulungan, mga kasama.
So sa siyam sila, ang isa ay nakapagpiyansa. Ang natira na ito na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim ay nandito po ngayon sa police station.
Na-release doon sanda sa kaso hay makaron man at under case man nga at uh, falsification ro andang bilang uh, daya kara nga kaso falsification. Falsification ng uh, kaso uh, mga
Sir, good evening. Wala ka mong kakuan, di nyo alam na peke.
Hindi ko po namin alam,
Hindi po, wala po kaming alam, sir. Ang may ano po
Hindi po namin alam kasi
Eh, hindi na po na, pina, pinasa po namin, pero po hindi po namin alam na peke. Kasi po, sir, eh, ang sabi po nung nagdala sa amin dito, tutulungan niya lang po kami.
Legit daw po yun.
Dahil legit naman daw po yun, sa online niya naman daw po yun in order.
Ah, pero narinig namin kanina, may inamin kayo sa mga pulis natin na totoo yung mga I D nyo.
Opo, kasi po yun ang po ang sabi sa amin ni Rose eh.
Sino si Rose?
Wala po yung kasama po namin dati na pumunta rito, tapos nakontak po namin siya na wala na po. Na siya raw po yung
Pati ako hinuli, inutusan lang naman.
pati yung mga I D namin, sabi niya po siya na raw po ang bahala. Na
Taga saan yung si Rose na yan?
Taga Maynila po.
Kakilala niyo personal?
Opo, pero yung Wala po.
Kaano-ano niyo siya? Pero bakit siya yung inutusan niyo? Or
Siya, oh, siya lang po yung nakaka siya, siya po yung nagsabi sa amin eh, natutulungan niya raw po kami kasi po siya po yung nagsama sa amin dito eh.
Taga saan ba yung si Rose?
Taga Santa Ana, Maynila po. Yung nakakakilala po sa kanya yung namatay namin kasama.
Oh, pero bakit sabi mo hindi mo alam na peke ang I D mo?
Opo, hindi po namin alam, sir.
So ibig sabihin kung peke ang I D mo, hindi yun ang totoong pangalan mo.
Hindi, yun po yung tut- meron po akong katibayan, sir, na yun po yung pangalan ko kasi meron po akong pinsay na nadala na papel lang po.
Oo. Pero peke talaga ang I D mo.
Hindi ko po alam, sir, na peke po yung paggawa nila. Pero may katibayan po ako na pangalan ko po yun. Kasi po ano, eh, meron po akong pinsay na ano, na papel na katunayan na ako po yun.
Pero na-check niyo yun bago niyo
Hindi, dito na lang po namin nakita kasi po sila po yung pinadala rito eh.
Paano sa inyo dinala ni Rose?
Dinala po ng half sister ko po. Siya po yung inutusan na sabi po niya, dadalhin, dalhin mo to doon kasi ano, para maka, para maano mo yung Opo, para naman, para ma, kasi mga kamag-anak daw po yung kailangan.
Makapagpiyansa.
Pat, eh, it po yung kalidin ko po. Kasama po, hindi naman din po niya alam. Basta dinala lang na, na lang po yung I D dito sa amin.
So ang ngayon na magpiyansa sana kayo dahil sa kaso ninyo yung pananalisi.
Opo.
Magkano ang uh, piyansa ninyo?
six thousand po.
Okay.
So expect nyo ngayon,
lalaya na sana kayo ngayon.
Opo.
Tapos hindi nyo talaga alam na yung mga I D ninyo.
Hindi po. Hindi po namin po alam, sir.
Oo. So kahit ilan kayo ngayon, one, two, three, four, five, six, seven, lahat kayo na, na peke ang inyong I D lahat?
Hindi po.
Ah, lima lang kayo.
Lima kayo. Ano pala ang nangyari doon sa isang kasama ninyo, di ba? Siyam kayo ang naaresto, yung isa ay unang uh, nakapagpiyansa. Anong nangyari sa isa ninyong kasama doon sa A R C?
Namatay na po.
Bakit? Anong kinamatay?
Hindi po namin alam, sir eh.
Hmm. Sino ang kasama noon nung mamatay?
Kami po.
Kayo?
Opo.
Tapos anong nangyari?
May sakit ba yun? May sakit
Diabetes po.
Mm. Paano nangyari? Paano namatay?
Nakagat po siya dito ng ano, aka, na gumagapang, di ko alam kung saan. Tapos namaga po yung kamay niya po dito.
Mm.
Tapos po mga ilang araw lang po, dumayang na po siya ng dumayang na masakit daw po yung kamay niya, tapos masakit na po yung dito niya. Kaya po sinabi na po namin sa pamunuan ng A R C na baka naman po pwedeng dalhin na sa ospital. Yun po, isinugod po agad nila sa ospital.
Mm. Tapos?
Ito na lang po namin nalaman na umaga po na...
Mm.
Ah, sa ospital na siya namatay?
Opo, sa ospital. Pero malakas pa po siya nung dinala roon.
Ilang taon na ba yun siya?
forty-eight po.
Ito, eh, uh, balik ako dun sa identity niyo, no? Nung na, nadakip kayo, naaresto kayo ng otoridad, yung mga pang, kasi wala kayong mga I Ds that time. Nung time na yun, yung present yung mga aliases, yun ba yung mga pangalan niyo?
Opo, yun po yung pangalan ko po.
Yun talaga?
Opo, pangalan ko po yun.
Pana,
May katibayan po ako, sir.
Pa, paano kanina yung mga pagpirma ninyo? Wala kayong ideya na kung ano yung laman ng mga papel na yan na hinatid sa inyo? Nakapirma kayo sa mga...
Eh, dito lang po, nung pumunta po kami dito.
Mm.
Ano reaksyon ninyo ngayon?
Siyempre po, sir, yung
ano, ano, ano po kami, sir? Nabigla kami.
Kayo, hindi naman po kasi namin alam po, sir.
Sumama lang po siya.
Tsaka yung eh, kapatid ko po, tsaka yung ano, hindi naman po nila alam yun. Pinadala lang naman po sa kanila yung ano.
So, ngayon, paano kayo nasangkot dito sa pananalisi na ito? Parang organize kayo, may nagpapiyansa sa inyo?
Hindi po, sir. Sinama lang po, sabi po sa amin, sir, maliligo kami ng Boracay.
Okay.
Ngayon po, sinabi po sa amin na may sisingilin sila dyan.
Mm.
Pero yung mataba po na namatay, alam niya po yung ano, racket na ganito.
Oo.
Tinuruan lang po nila kami.
Okay. Mm, so inaamin ninyo na nasama kayo sa mga racket na ito?
Opo.
Ilan ang mga nabiktima ninyo dito sa Aklan?
Wala pa po.
Oh.
Ayun lang po yung nag ano po sa amin.
Yung,
yung ito, yung itong uh, dito sa Altavas na ito na nahuli. So kasama talaga kayo doon.
Opo.
Mm. Anong ginawa niyo noon?
Bumili lang po.
Tapos?
Ayun lang po.
Yung peke na mga, yung mga budol na pera, mga peke, sa inyo yon?
Hindi po.
Kanino yon? Yung fifty-one thousand na mga peke?
Hindi po namin alam. Hindi po amin yun, sir. Wala po kaming peke.
Yung sasakyan, kanino yung sasakyan?
Inarkila lang po ni Rose.
Ha?
Yung sasakyan, hindi sa inyo.
Sino, sino nag-arkila? Si Rose daw nag-arkila?
Hindi sa inyo yung sasakyan.
Hindi po
Sinong Rose po yun?
Hindi po namin ano, sir. Hindi po. Siya po yung nagdala sa amin dito eh.
Ah, si Rose.
Opo. Hindi ko po alam yung tunay na. Kasi nakakilala po doon si Marjorie po yung namatay.
Okay. Pa, since na kayong lahat ay nakakulong, sino ang naglakad ng inyong piyansa ngayong gabi?
Sila po.
Sino?
Hindi ko po alam na peke yung ano.
Ah,
Pinadala lang po sa kanila. Mga Maynila.
Saan exactly? Ikaw saan?
Tondo po.
Tondo.
Pero nang malaman niyo, ma'am, ma'am, nang malaman niyo na iba pala yung lakad niyo dito sa Altavas, sa Aklan.
Yung address po niya, sir, kung saan po po kami dati nakatira.
Dati po po namin bahay yan, sir.
Hindi kayo pumalag? Hindi kayo tumakas?
Tumakas po. Eh, wala na po kami magagawa eh. Baka po kami kasi ano yun eh.
Saan barangay po kami bumuboto?
Mm-hmm.
Lagi po kami tinatakot nun.
Bakit? Bakit?
Sino
Mm.
Kung saan tayo
nagtatakot sa inyo?
Si Rose po.
bumuboto
Dati po kami sa Blumentritt Street, sir.
Marami po kasi siyang pera.
Tapos nabenta na po yung bahay namin.
So, hawak kayo ni Rose?
Lumipat kami Caloocan.
Ha?
So itong si Rose mo, parang ito yung nag-organize sa inyo. Yung parang bumuo ng grupo niyo.
Pero bakit sumama kayo? Anong sabi sa inyo?
Bigyan niya raw po kami ng pera.
Makikipagtulungan ba kayo sa mga pulis namin dito, ikaso, just in case na mag-imbestiga pa? Willing ba kayo makipagtulungan sa mga pulis?
Mm.
Opo.
Okay. Eh, yung iba naman, anong masasabi ho ninyo?
Ano po, sir?
Ah, electrician lang po ako, sir. Malinis po ang record ko kahit tingnan ninyo. Gumawa lang po ako, naghatid lang akong pyesa sa kanila, sir. Nadamay na lang ako eh.
So sino talaga ang leader ninyo?
Hindi ko po alam, sir, dahil malinis po ang record ko kahit tingnan niyo po yan.
Ano naman ang participation niyo po?
Gumawa lang po ako ng sasakyan pagdating ko dito yun. Nagkaanuhan na sila, bumibili raw silang pyesa eh.
Oo.
Gano'n ka na sir katagal sa sa grupo niyo na to?
Hindi ko po alam, sir, na grupo sila.
Pero magkakakilala kayo ngayon, ito kayong...
Oh, nagpagawa po kasi sila, sila nagpapagawa sa akin matagal na.
Oo.
Yun lang ko, sir.
Ano ba trabaho mo?
Electrician po ako.
Nagpagawa sa'yo ng sasakyan.
Sasakyan po. Electrician mechanic.
Tapos, Eh, ba't ka sumama?
Ginawa ko po yung sasakyan, sir.
Tapos sumama ka?
Hindi ho. Hindi ako kasama, sir. Ginawa ko lang yung sasakyan kasi service po yan, sir.
May mga biktima sa Batangas na
Hindi ko po alam, sir. Wala po, sir. Dito na lang po ako gumawa eh, sa may Caticlan.
Uh, bali galing ka saan? Papunta, Papunta dito.
Maynila po po ako.
Oo.
Nagloro lang po, sir. Yun lang po, sir.
Inutusan ka nila para umayos lang ang sasakyan.
Oo, oh, may mga pyesa ho dyan sa sasakyan.
Anong sinabi sa inyo, sir?
Wala lang, yun lang po, sir.
Ni Rose na to para napasa... Bakit napasama kayo?
Wala na po siya nung ano.
Sir, makikiusap pa pwede, pwede po makiusap, sir. Sana po kahit sa amin na lang po idagdag yung kaso na to.
Ito, sir, huwag naman po damay yung asawa ko kasi wala naman po siyang alam dito, sir.
Kasi wala naman po silang kasalanan.
Kawawa naman po yung ano.
Sino naglakad ng
Tatanggapin po namin itong kaso na ito, sir. Huwag lang po isama yung mga kamag-anak namin.
Sino ba yung kamag-
Kahit sa amin na lang po ibagsak to, sir.
Sino mga kamag-anak mo ang ibig mo sabihin?
Ito po sila, sir, pumunta po.
Ah, itong mga naglakad ng I Ds.
Kasi wala naman po silang kasalanan dahil hindi lang po ni Rose yung mga I D namin.
Wala po silang alam. Wala pong kaalam-alam ng asawa ko na ano. Akala niya susunduin lang ako dito.
Si Rose po yung lumakad ng mga I D. Sila lang po nagdala rito dahil ang sabi ni Rose, kailangan daw po ng kamag-anak, hindi naman din po nila alam na Mga peke yun, dahil hindi naman po sila marunong di mag-intindi.
Wala naman po
Na, nakasuhan na kayo dati, ma'am, sa ganito rin, pagsalisi, sa ibang lugar?
Hindi po, dito lang po.
Ikaw ma'am, saan ka galing? Kamag-anak kanino?
Po, sister po ko.
Tapos ikaw yung nagdala ng?
Mga papel kasi ako po yung nakakaalam nito, kaya ako po yung nagdala, tapos pinadala sa akin yung mga dokumento na yan.
Ano yung mga documents Anong sabi nila sa'yo?
Yung mga I D po.
May mga anak din po sila, sir. Parang awa niyo na po.
Mm. Eh paano naman yung mga nabiktima ninyo na siyempre uh, sinalisihan ninyo, mga malaki?
Hinarap na nga po namin, sir, yung kaso na to. Huwag naman po kayong mga, isa lang po yung nabiktima namin dito, sir.
Mm.
Huwag niyo naman po namin ibintang lahat.
Okay.
Handa naman po kaming bayar, magbayad sa mga atraso namin. Kaya nga po na, nakalung na po kami.
Mm. Pero hindi niyo lubos kilala, ma'am, itong si Rose?
Hindi po, si Mar hindi po nakakakilala sa kanya, si Maria Lourdes. Maawa na po kayo, niyo na pong idamay yung mga tao.
Mm.
Ma'am, kung halimbawa hindi kayo nadakip ng mga pulis, ano sana yung sunod ninyong destination?
Wala, uuwi na po ako, sir. Dahil hindi ko naman po gusto to eh.
S- Sino ma'am yung ano mo dito? Sabi mo may live-in ka?
Opo, yun po.
May anak kayo?
Meron po.
Sino nagbabantay?
Wala nga po eh.
Ba't naiwan?
Agoy.
Nung napunta, nung napunta kayo dito, ma'am, wala, hindi kasama si Rose.
Akala lang Susundo lang
Kasama po si Rose. kami dito. Tapos po nilawin na po kami.
Kaya naman namin pangulungan siya eh.
Saan siya sumakay nun? Anong sinakyan niya nun para tumakas?
Huwag naman po sa amin yung pamilya namin.
Hindi siya nakasama dun sa bus na papuntang Caticlan? Saan siya, anong sinakyan niya?
Hindi na po namin alam kasi
Wala naman po alam.
Ilan yung nabiktima? Ilan yung nabiktima ninyo po?
Sir, isa lang po ngayon lang po, sir.
Sa ibang lugar wala.
So, inaamin niyo may-
Wala na po talaga, sir.
Paano kayo napunta sa ganito?
Hindi po, sir. Ang sama po sa amin dito yung Rose eh. Hindi naman po namin alam yung
Pa- paano kayo na-recruit at saka kailan?
Po?
Kay kailan kayo na-recruit? Ha?
Ngayon lang po kami nagsama-sama eh.
Hindi, yung sinasabi ninyong Rose.
Si Rose.
Sa, saan kayo nagtransaksyon yan? Maynila, Batangas? Saan?
Hindi po, sa Maynila po. Bali,
Paano niya kayo inengganyo? Ano yung sinabi sa inyo? May pangako ba?
Sinabi, sinabi niya lang po sa amin na ano, may pupuntahan tayo. Tapos hindi naman lang po namin na alam na ano. Pero hindi naman po kami kumuha ng bag yung isang kasama namin.
Pero sinabi ba kung saan kayo pupunta?
Ito po, di, sabi niya, pupunta lang po raw kami rito sa Caticlan, may pupuntahan kami rito sa, sa, Buka, sa Boracay.
Anong purpose daw?
Hindi ko po alam kung anong purpose yun. Nalaman ko na po yung purpose na yun. Nung bumaba po kami sa palengke, yun na po.
Inorient kayo kung ano yung gagawin ninyo at the time before kayo pumasok sa palengke na ganito yung gagawin, mga et cetera et cetera.
Hindi po sir, alam lang namin bibili.
Ha?
Tapos siya pa nga po yung nakikipag ano eh. Siya pa nga po yung bumibili, kaya po nakuha ng tao yun eh.
Ito kuya, kailan kayo nagkakilala ni Rose?
Bago lang po eh.
Pero bakit niyo siya pinagkatiwalaan?
Sasama ka na bago pa lang pala kayo
Oo, yun
Bago pa lang kayo magkakilala.
nakakita. Tapos dito pa sa malayong lugar.
Oo, ni apelyido niya, di nyo nga alam eh, sa walo kayo.
Hindi po sir,
Ano ba trabaho mo dati, sir?
Sir, ako po isa po akong pedicab doon.
Mm. Sa lugar niyo.
Ayun na.
Yun na kayo.
Dalhon sa A R C, di ba? Balik.
Balik naman sila.
Balik sanda.
Balik kuman sa A R C, kasama.
Balik naman to sa A R C pala.
Gina-expect ang ani kunta ita daya karang mga arestado nga makapiyansa ta sanda makarang adlaw.
Mamaya makuha tayo ng information kay Hepe.
Balik sanda sa A R C.
Galing
Tawa ko.
Alright.
ah uh, daya do nag uh, daya karang nag-surprise kanda entrapment operation ita atong karang mga
Tatlo ginpatuloy sanda karon nga uh,
Bukas.
otoridad. Bangod nga ni
A R C, no, uh, ibalik sanda
Iga.
nga
sa uh,
Iga.
sa daya karang uh, uh, falsification of documents, no?
Yung baga, dali mo na ba?
Kung hindi ita authentic nga mga daya karang uh, uh, identification card, kuan da karang nga gina uh, presentar sa atong karang otoridad
uh, falsification of document. Sa mga katropa. Pero anda mga ay
Yung gamot ng matanda.
ag uh, nagpamalibad uh, sanda nga
Oo. Baga.
So yun,
daya karang sanda
Uy, yung bag.
narinig natin yung mga pahayag nila,
anda ta karang nga
Yung bag.
mga katropa.
minasulod ang mga I D, mga kasama.
So ulitin natin ito nga mga suspect na ito ay nagpiyansa sana sa kaso
Ha?
Pero ito nanda kakaibahan, mga kasama, nga nga nakaibahan nanda sa E R C, uh, A R C rather, kon Aklan na Rehabilitation Center ay ginbawian ta it kabuhi, mga kasama, matapos nga nagain pagpamatyag kahapon.
nilang uh, sa pananlilisik dito sa uh, area po ng uh, Altavas. Tapos gamit nila itong mga peke na mga document. So eto na nga, dahil dito ay